halos wala nang madaanan kasi ang dami nagbagsakan na puno. Igilid mo na lang sana. Grabe talaga. Malaking trabaho na naman to sa paghahawa ng daanan. Tumumba lahat. Hmm. Ha? Sos Mark Joseph. Oh. Walang natira sa saging. Paano naman yun? Tanim ka ng tanim. Pero ganito naman nangyayari. Ayan o. Oh. Putol-putol oh Nabual yung mga saging. Kung hindi man nabahali, nabual. Oh wala talaga. Kala mo dinaanan na matinding dilubyo. Pero dilubyo naman, naman talaga. Ayan Grabe. Yung mga, yung dalawang nauna na bagyo, hindi pa niya tinumbala itong saging. Pero nitong huli kay Marce, winasak niya ng tuluyan. Ayan o. Paano naman yan? Paano naman yan oh Wala, wala talaga. Ano 'yung nagagawin mo dito? Oh. Wasak na wasak lahat. Meron man nakatayo pero wala na rin eh. Oh. Grabe. po. Oh. Grabe, sayang yung mga bunga na hindi pa pwedeng anihin. Ayan eh. Ito. tindi nang inabot oh. wash out oh, yung mga saging dinala na sa ano gitna ng taniman paano nga yan bubuhatin mo oh. wala talaga malala talaga tindi no oh. wash out oh, yung mga madridi agwa dyan wala na Oh. Wala na yung mga papaya dyan? Ah, kaya pala ano, dito lumabas yung tubig kasi nga itong... Kaya dito na lumabas yung ano, yung tubig. Oh, grabe oh. Hmm. Paano mo ngayon tatanggalin to? Ha? Grabe, oh, ang dilubyo na inapot. Oh. Paano naman yan? Nah. Gede nah. Oh, mana. Oh. Grabe. Sobra nyo Grabe, ganito kalupit si Bagyong Marse. Itong puno dito, binuwal niya, binunot niya, binagsak niya doon. Ayan o. Oh. Grabe. Oh, yung wala yung ano, yung tapos yung kagagawa ko na kubo, kagagawa ko lang ng karang araw, ayan, binasak din niya. Hindi man lumipad, pero binagsakan ng ipil-ipil uh, at saka saging. So, ganyan, wasak. Wasak talaga siya. Grabe. Ganito kalupit yung kalikasan minsan tapos itong puno dito nabunot binunot niya ito tapos binagsakan niya yung nyog nagkabalibali bali yung nyog grabe talaga oh. Sobra naman. May bunga. Kalod. Na. Bali nga rin din sa Ya. Yeah. Kapilad na pang bruta mo na. Grabe yung ginawa niya. Ito nabuno to. Oh. o oh. yan ito, chenso yan yung uh, dilubyo na hindi mo kontrolado Oh, ang kubo. Wala na. Bagong gawa lang. May rupid-rupid niya. Oh, paano naman to?